So kung pambahay lang din naman mga idol, itong V eight sound card, pwede natin ito magamit o pangpalit na effect sa ating mixer dito. So kung mayroon kang mixer na katulad nito, so anong paraan natin na pwede dito magawa para mapaganda pa yung ating microphone? So ito ang ginagamit ko. Ayan, V eight sound card, ano? So ang connector lang na gagamitin natin dito para papunta sa ating mixer, ito lang, three point five to six point three five. So mag-output lang tayo dito sa ating monitor output ng ating V eight sound card papunta sa isang channel ng ating mixer. Yung ating monitor output papunta sa isang channel ng ating mixer. So halimbawa dito, channel one to five, pwede tayo gumamit ng ating microphone. So kung halimbawa, line one, microphone, X L R or P A lang ginamit natin dito, pwede. Pwede dito sa X L R ng ating channel five. Tapos yung itong ating microphone, ito, dynamic mic, ito ang ginamit natin, three point five to X L R. So i-connect natin ito. So ito sa mic one, mic two ng ating V eight sound card. So dalawa po yan, mamili tayo. Ito na ang ating microphone. Check. Hello sound. Check.